Hindi, lalapitan ko yan.
Oo.
Kuya, bakit kayo nagsabi?
Video na 'to.
Ay, naku, naputol yung live namin at hindi kami makakonect. Parang naka-jam.
Oo. <laughs> So magvi-video na lang kami, magvi-video na lang tayo, ayan.
Maski ako hindi makakonect. So, ipakita na natin tong ano. Ayan. Attention. Kuya, pakibasang. Ano ito? Attention, this park and rehabilitation in preparation of the centennial celebration of the Capitol Building on May 17, 2024. Sorry for the inconvenience.
Mm.
Ay, hindi matutuloy yung rally dito, kuya. May rally, di ba?
Hindi namin alam kung may rally ba dito.
Oo, may rally daw po bukas.
May rally ba? Ay, hindi nyo alam.
Ah.
Ba't may caution? May pinatay?
<laughs> May krimen, may krimen.
Ay, hindi nila alam.
Ayan.
Akala ko dito yung rally.
Oo nga.
Hello?
Supposedly dito. Ayun kasi may stage eh, oh.
Ah, may stage.
May stage diyan.
Kaya dapat yata pala dito.
Pero marami ng truck, marami ng ano.
Tinaon nyo naman yung renovation nyo ng rally.
Kailan ba yung anniversary ng ano?
17 pa.
17 pa.
Tatanong tayo sa mga pulis.
Oo. Afternoon.
Good afternoon.
Oo.
Ang babait talaga ng mga taga Dumaguete.
<laughs> Palabati eh.
Pera lang yung mayor.
<laughs> Oo. Ang friendly-friendly ng mga taga-Duma. Eto na yung mga parak.
Tama, doon tayo tatambay sa mga kapulisan.
Oo.
Ayan na. Ay, good afternoon po, kuya. Pwede ko magtanong, dito po magaganap yung rally? Ng Manila.
May confirm ba na rally? Wala. Wala nang rally.
Walang rally. Sabi nila dito yung
Wala.
Sino nagsabi?
Nasa ano, social media.
Ah. So wala? Kasi sarado eh.
Sa wala.
Pero bakit sinara?
Ilang kayong pulis dito sa Dumaguete, kuya? Kasi yun ang sabi, kulang daw kayo sa pulis. Ah, wala pala. Hindi pala dito.
Oo.
Tara, maghanapin natin. Tanong kaya natin kay Mayor?
<laughs> Kay Mayor.
Oo, halika na. Hindi masama magtanong.
<laughs>
Unang-una, ano siya, tawag dito, government official siya. Dapat siya sumagot sa mga tanong.
Oo nga.
Public official siya eh. Tara, go!
True.
Ang titigas ng dila ng mga pulis dito.
Ayaw sumagot, ano?
Ang titigas ng dila ng mga pulis dito, ha?
<laughs>
Akala naman nila, hindi ako magtatanong. Wala kaya. Ah, so walang in-inform dito.
Wala, parang wala po.
Wala.
Hmm.
Mabait ba mayor dito? Mabait naman.
Oo.
Ah, madamot lang. Charot lang. <laughs>
<laughs>
Dito pwede humingi ng permit for rally.
<laughs> Punta tayo sa Capitol, ayan. Ito yung stage.
Ayun yung stage.
Supposedly, ito yung location, ito yung Ninoy Aquino Freedom Park ito.
Anong freedom? Wala nga kayong binigay na freedom. Peste.
<laughs> Ito siya. Tapos, ito ang, kanina kausap namin yung mga pulis, wala namang sinasabi sa aming dahilan.
Matigas ang kanilang mga dila.
Ayan.
Dito pinanganak nanay ko yung sa Dumaguete.
Ah, talaga?
Earth, Earth.
Ayan. Ayan.
Basahin ulit natin ito.
Basahin natin uli, Mi.
Attention. This park is temporarily closed, naka-red highlights, from the public for maintenance and rehabilitation in preparation. Ano i-rehab pa dyan? Of the centennial celebration of the Capitol Building on May 17. Sorry for the inconvenience.
11 days yung preparation, Mi.
Provincial government. Anong
11 days yung preparation. Ayan.
i-rehab dyan? Ang ganda pa naman ng park.
Ano, didiligan nila. Didiligan. <laughs>
Pumunta tayo kay Mayor, hingi ako ng permit. Rehab ng tao ba yan o rehab ng lupa? Charot.
Ayan, punta tayo. Ito isang capital ng ano, capital ng Government of Oriental Negros.
Rehabilitation ng ayos-ayos naman ng park.
Ayan.
Pasok tayo sa ano, Government of Oriental Negros.
Mm.
<coughs> Tatalakan mo sila, mother.
Tatalakan ko sila. Hingi ako ng permit.
<laughs> Pero pag kaming dalawa lang po yung magra-rally.
So, nandito na po tayo sa main entrance. Mukhang mataas ang posisyon ni Madam.
<chuckles>
You should welcome us, ha, because we are from the Manila. And the Dumaguete people should be friendly.
Eto kay information tayo.
Kuya, dito po ba gaganapin yung Maisug Rally?
So,
Yung rally bukas.
rally?
Yung peace rally.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko po alam yun, sir.
Ah, wala.
Ah, pero
Lahat kayo sinabihan ng hindi nyo alam?
Yung rally baka dito, bukas.
Diyan?
Oo.
Kasi may mga ano doon, eh, police.
Oo nga, may pulis. Kasi ayaw naman ako bigyan ng information.
Wala naman nagbigay ng information na dito, ma'am.
Ah, pero kuya, ano, pagka gusto mag-rally, anong dapat gawin?
Saan nakakahingi ng permit?
Permit sa
Sa rally?
For rally. Yung mga peace rally, prayer rally.
bukan yung sa taas, ano, sa mayor's office.
Saan? Sa mayor's office. Pwede makausap si mayor?
Hindi, governor.
Ah, governor.
Kay governor, oo.
Pwede makausap si governor.
Wala pa si governor. Yung ano lang, secretary.
Wala pa si governor. Anong oras na, kuya?
Hmm.
O tara na, wala sila talagang alam.
Mm.
Sabi sa kanila, dapat wala kayong alam. Kahit nakalat na kalat siya sa social media, wala kayong alam.
Kapal. <laughs> Wait lang aatras ako hanggang sa makuha ko yung ano.
Victoria na lang tayo. Diba? Ang ganda. Ay, ang ganda po ng anyo ng inyong munisipyo. Napakaganda po ng munisipyo.
Kapitolyo po.
Ah, Kapitolyo. Sa sobrang ganda, ayaw niyo pong ipagamit.
Hindi po ngayon sabi ayaw po magamit.
<laughs> Hindi, yung ano, Freedom
Ay,
Ito po.
Park.
hindi. Kasi po, ngayong araw lang na ito, kasi may session po sila na baka
Hindi, bukas pa naman po eh.
bukas daw, bukas. Ngayong araw lang to na hindi pwedeng gamitin. Kasi daw may session sila ngayon.
Eh, hindi na nga raw po pwede bukas.
Sabi
Naglabas na po
Ay, sabi?
starting today daw po, hindi na raw po pwedeng
na pwedeng gamitin.
Ay, bakit sabi noong guard doon,
gamitin.
Ang gulo ng mga gwardiya.
Ngayong araw lang daw.
Ah, hindi, yung nakalagay po dun sa post nila, starting today.
Lahat iba-iba yung sinasabi. Ayun, meron tarpaulin na po dyan ah.
Starting today.
Starting today.
Kasi ang alam ko kasi, sabi ng guard, ngayong araw lang na to.
Dahil may session po ng ano.
Kasi may session, baka mapasukan ng anti-pro yata yung sinasabi nila.
Session po ng ano yan.
Ewan ko, basta may session
Ah, okay.
Ah.
sila. Yun ang alam ko kasi dyan ako galing eh.
Ah.
Ah, okay. Ano yung anti?
Oo.
Sino po yung mga anti?
Ewan ko kung ano mga ano nila.
Thank you, ma'am.
<laughs> Sige,
Thank
Thank you
God
you so much po.
po.
bless.
Opo.
Buti pa si ma'am, si maayos kausap.
Correct. Oo. Saan yun?
Dapat daw ngayon lang. Ayan, narinig nyo, ha?
Mm.
Kasi nga may session sila. Session ng pulburon ba yan? Anong session yan? Magsisingho.
Eto yung sa may, nasa Rizal Boulevard tayo. Eto dapat yung unang pagdadausan nung rally. I think the permit is for this. Pero hindi to, mukhang hindi to Freedom Park eh.
Hindi.
Tapos kinancel. So napunta dun sa Freedom Park sa may tapat ng Capitol na sinara naman nila for public use. Ayan. Sayang, ang ganda, ang scenic dito.